Hello guys! Mapagpalang araw po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng opinion o reaction dito po sa mga issue na binabato po dito kay Joy Diwata natin. Ano po? At alam nyo naman po, matagal akong hindi nakapag-reaction dito po sa mga issue patungkol po kay Joy. Pero alam niyo po, masasabi ko na lang po mga kapatid ay kalimutan na natin po ang mga nangyayari. Ano? At nakita naman natin ngayon kay Joy na blooming at masaya na siya. Nakikita naman natin sa aura ng kanyang mga yung mga picture niya, yung mga naka-upload, lalo na po doon sa vlog sa kanya, na blooming na po talaga si Joy. At kailangan na natin mag-move on na kalimutan na na lang natin yung mga issue about po kila Kuya Brooks at yan sa Team Brooks. Kalimutan na lang natin dahil pag hindi po natin nakalimutan yan at sige lang tayo na ibinabalik-balik lang natin ang mga issue, hindi po tayo niyan makakalimot, hindi po tayo makakapag-move on, di ba? Kaya ang masasabi ko na lang, move on na lang po tayo para iwas issue na, no? At para sa akin talaga, kalimutan na lang natin. At ang mahalaga po yung hinaharap, ano? Yung patuloy po tayong sumuporta, di ba? Kay Joy Diwata, dahil alam naman natin na yung pag-aaral lang niya lang ang talagang sa ngayon ay iniisip niya. Pwede na rin siguro si Joy na wala nang love team, di ba? Sa opinion ko lang, dahil minsan ang nakikita ko kung may mga love team ay siguro hindi rin din talaga makakabuti, lalo na po kung na yung bang nagugustuhan na ng mga viewers na parang nagkaroon na sila ng hope, pag-asa na balang araw ay si Joy talaga na magkakatagpo rin ng guys na talagang mamahalin siya, no? At wag na natin, kalimutan na natin po si Kalingap Dan dahil iyon ay parte na ng nakaraan. Ano po? 'Di ba pag na ang mga nakaraan, <laughs> dapat po talaga ay kinakalimutan na. Dahil siyempre, tayo naman po ay nakakaunawa at isipin na lang natin na hindi talaga sila para sa isa't isa, di ba? Darating ang araw po mga kapatid, magiging masaya tayong lahat na basta po, di ba? Marami nga po dyan na Mag-asawa nagkakahiwalay din at kahit may mga anak na sila, kung talagang hindi po sila para sa isa't isa, talaga pong, diba, kailangan ay forget. <laughs> At sabihin na lang ang nakaraan, ang mga nakalano. Ganun, mas masarap po isipin na tayo'y maging masaya na lang para sa kanila. Total, si Joy ay bata pa naman. At makakatagpo yan at tandaan niyo po yan. Makakatagpo at makakatagpo si Joy na lalaki para sa kanya na talagang mamahalin siya kung ano siya. Di ba po? At ilang taon pa naman, no, mga 3 years pa bago pa makagraduate si Joy. Di, pag nakarating yan sa ibang bansa, ay talagang mas marami po yan makikilala. Ano po? Huwag tayong magmadali. Ano ba? Ang mahalaga, yung suporta natin kay Joy, nandyan. At huwag na lang tayo pong makipag-away dahil minsan po, tayo na rin po ang gumagawa ng hindi maganda. Dahil sa kakagustuhan natin, sa pagmamahal natin, minsan sa sinusuportahan natin, nakaka-comment tayo ng hindi maganda. Nakakapagsalita tayo ng nakakasakit sa kapwa natin. Ano po? Kaya ang mahalaga, move on. Wag na natin balik-balikan ang mga ano pa man mga nangyari dito kay Joy at kay Dan. Dahil po sila po ay parte na lang po yan ng mga alaala. Di ba? Ganun na lang po, ay napakasarap po tanggapin para tayo po ay isang nagparaya, di ba? Alang-alang po sa kabila na magkakaroon na ng bibi, di ba? Ang mahalaga, nandyan po yung mga sponsor ni Diwata na tuloy-tuloy lang po yung pagmamahal kay Joy. At nakita naman natin yung si Joy na talagang blooming, maganda. Ayan ang talaga pong nakita kong mga nangyari kay Joy na siguro naman talaga madali naman siya. Total, sinasabi nga nila na scripted, ano? Kaya tayo po ay doon na lang tayo mag-focus. Ano po? At yung mga iba ngang mga supporter ni Joy at yung iba nga galing sa Dandet ay yan po ay kaibigan natin. At nag-uusap-usap na tayo na wag na tayong magagalit pa para ano magalit tayo. Tayo lang naman nandito tayo sumuporta. Wag tayong makikipag-away dahil pag nakipag-away tayo on galit, tayo lang din po ang masasaktan dahil hindi natin talaga alam kung ano ang katotohanan. Scripted niyan man o totoo man yan na nagkaroon silang relasyon, ay Hayaan na natin po. Nasa kanila na lang po yun. Wag na po natin panghinasukan ang kanilang privacy. Di ba? Napakaganda lang po na nandito lang tayo para suportahan lang natin kung ano po yung ikabubuti po ni Joy. Sumuporta na lang tayo. Ano, mga kapatid, at wag iwasan ang stress dahil tayo rin lang po ang gumagawang stress sa sarili natin. Ano po, hayaan na natin ang mga ibang tao at ang yung mga basher po ni Joy, hayaan na lang natin sila, ignore, para alam niyo po, minsan ang ibang tao may masabi lang, kahit ano na lang po ang iko-comment nila na hindi po nila iniisip kung sila po ay makakasakit ng kapwa. Di ba po? Kaya napakasarap po yung tayo ay nabubuhay na tahimik, na wala tayong yinuryurakan o hinahamak na ibang tao. Di ba? Dahil nandito po tayo bilang isang pagsuporta o tumulong. Di ba po? Napakaganda po yung then at the same time, yes, alam naman natin na medyo hindi maganda. Pero the same time, na tayo po, palawakin po natin ang mga isip natin, kalooban na huwag tayo na, ay, nangyari to siguro dahil hindi ito iukol. Kasi kapag hindi iuukol, hindi po yan talaga bubukol. <laughs> Bubukol po yan doon sa uukol. <laughs> Kaya, mga kapatid, okay na yon. Manakita ko na si Joy na napaka-blooming niya, napakaganda niya, at ang aura niya, masaya na siya. Masaya na rin po tayong mga nagsusuporta po kay Joy Diwata. Ano po? Kaya, tama na. Huwag na natin balik-balikan ang nakaraan. Kasi pag paulit-ulit po, nakakasawa din. Na ang ako po sa mga isyu, ayaw ko na po. Na-stress po ako. At nakakasawa. Nakakawalang gana kung puro stress na lang o puro issue. Dahil gusto ko po yung maganda lang, di ba? Na wala tayong inaapakan na tao. Sabi nga, move on. At kung sino pa po yung tuloy-tuloy na gumagawa ng issue, nasa sa kanya na yan. Alam mo po, ang karma ngayon ay digital na. Ano? Marami pong salamat po sa ano lahat at sa mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. Please subscribe po Malou Delos Santos. Pindutin niyo po yung all button para lagi kayong updated po sa aking video. Thank you so much po sa Marshall Community. Thank you so much at suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, At si Kalingap Rab, at si Roel of Malalag, at si Rochelle. Yun lang po at sa aking mga team, sa Team Bios po, thank you so much at sa lahat ng mga may team. Team Striker, Team ano pa, Watcher. Thank you so much sa Team Kalingap. At thank you, thank you po. Maraming salamat. Paalam! We love you sa aking mga viewers na nagmamahal kay Malou de los Santos. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Salute!